Usad sa pihaditan niya ding sa ato na nasyon, amo na padagos na pagtusik ag pagdaeg-daeg niya na nasyong China sa sa ato na nasyon, ha, dyan po sa West Philippine Sea. Ninhuli mga kabuhinan sa pagtuod na adi kunong mga Intsik, ha, sira by historical rights, ha, sira kuno o sa kanda kuno ana parte anya na West Philippine Sea. Kaya ipi-insister nira adi nga pibanong nine dash line beke po atong three seventy punto four kilometrong exclusive economic zone ag continental shelf na niya na Pilipinas, ha? Na ading claim niya na China mga kabuhinan baga man rekognisado niya na United Nations Convention on the Law of the Seas, ha, o ading pibanutang UNCLOS ag niya na Permanent Arbitral Court o ading uh, P A C. Ninhuli niya di mga kabuhinan sa mga nakaaging panahon, padago sa pipigibong pagtusik niya na China sa Coast Guard, ah, sa Philippine Coast Guard. Ah, diyan uh, yun kunwari nabanggaan, pisumpit ning tubig, ah, baga nakalayo, ha, piabatan ag pibugaw ana mga paraisrang Pilipino. Alagad mga kabuinan, ana Pilipinas hindi man nagibaos. Kalmado sana mga kabuinan, kalmado. Sige sana padara nira ning protesta sa UNCLOS, ha, agato sa P C A. Bueno mga kabuinan, ading sitwasyon na adi nakakaalarma. Ta hindi taman mo ya ning giyera. Ta primero mga kabuinan, king kita magyera, kaarayo <laughs> tang maray ah, sa China. Sa populasyon na sana sa mga kabuinan, hindi kita mag-asir. Ha? Kaya nga ni mga kabuinan, naramraman ko yung sinabi niya itong uh, difunto nga Senadora Miriam Defensor Santiago. Ha? Nakin nga kita makigiyera sa China, manggana madaag puro problema. Ha? Takin nga kita manggana, sabi ni Madam uh, Senadora Miriam Santiago, takin nga kita manggana, siyempre mga surrender sa aton yung mga China, uno nga yang ipapakaunta. <laughs> Ading sitwasyon mga kabuinan nakakaalarma, ha? Ayan, tadi taman mo yan yan na giyera. Alagad mga kabuinan, magpreparar kita. Ha? Takin kinakaipuan, da kita magiginibo. Si Presidente Bongbong Marcos, mga kabuinan, naninindugan sa isyong adi. Nasa aton ading nasabi ng lugar na pianab niya na China basado sa ruling niya na Permanent Arbitration Court. Ayan. Ah, bueno, sa arag niya ding sitwasyon mga ipatngod, kaipuan tagayod na mapakasag, ma, kaipuan gayud na mapakasag ana niya na Pilipinas ana Puwersa Armada niya di o ading Armed Forces of the Philippines. Urog na po ading Philippine Coast Guard, ha, na among nakafrontera sa mainit agni kalakagang tensyon sa peribukan na parte ning karagatan, ha, kadagatan, lalo na diyan sa West Philippine Sea.
Bueno, mga kabuinun, ana P C G ag kumandato na ag responsibilidad na magsagibo ning maritime search and rescue, magpautob niya na maritime law, maritime safety ag marine environmental protection ag maritime security. Ana bisyon niya na P C G na sa taon dos mil twenty-eight, usad na sirang world-class guardian of the sea na komitido na magsalbar ning buhay, asiguraron ana safe uh, and uh, ana niya na maritime transport safety, malinig ana mga kadagatan ag mag-secure, ma-secure ana maritime jurisdiction. Kaya sige, mga kabuinun, ana recruit ag pa-training niya na P C G ning mga hoben ag professionals na Pilipino sa enterong nasyon tanganing maandaman ana depensa sa patrimonyo ag integridad niya ding nasyon diyan sa West Philippine Sea. Kaso Abril kinse, uh, dos mil twenty-four, tresyentos twenty nga miyembro niya na Coast Guard Officers Corps o atong pibanong C G O C ana pinagrekognisar niya na Philippine Coast Guard. Binano sirang Class thirty dash twenty twenty-three Bravo Hayag Dilaab. Ha? Anan na ana gustong sabihin, mga kabuinan, hukbong aalalay at gagabay sa gitna ng dilim at alon ng buhay. Ading nasabi ng seremonya, ginibo sa P C G Training Academy sa P S A M Compound sa Bagac, Bataan. Ading tresyentos twenty na mga hoben pang professionals, kompuesto ning dosyentos singkwenta y otso lalaki ag sesenta y otso babayi na alin sa manlain-lain na probinsya niya ding uh, sa na nasyon. Ading nasabi ng mga trainee nagpuon nyo sa kandang sakripisyo kaso Oktubre dose, dos mil twenty-tres. Unom na bulan na military training na pibanong bootcamp. Sa ugay ning mahal na Diyos, mga kabuinan, duwang buinan ang nakaiba sa nasabi ng rekognisyon. Sira si Alexandra Krishna Constancio Villadares ag si John Andre Obomani Pabelina. Si Villadares, mga kabuinan, na taga-barangay Santa Elena, subang naagin niya tong difuntong Judy Salvadora Constancio, ag niya din pong na taga Minoro, mga kabuinan Sagrada, ag niya di pong sa inyong abang lingkod. Nag-eskwela iya sa elementarya sa Buhi Institute Foundation, sa sekundarya sa Saint Bridget School, ag sa kolehiyo man sa Ateneo de Naga University sa kursong Legal Management. Nakakukuman iyan ning nagkakapirang unit sa U N C Law School.
Bago iya nag-iba sa P C G, nagtrabaho man iya ning agbay na panahon sa Sangguniang Bayan o Buhi bilang legislative staff. Ading si Dawo, ha, nabano sa kanya si Dawo, nakapasar man sa exam niya na Philippine Air Force, alagad mas pinili niya ana Coast Guard nin huli man sa inspirasyon ag encouragement ning usad na ataas na opisyal sa P C G na taga Buhi man. Mantang mga kabuinan si John Andre Obumani Pabilinya na taga San Pedro, agini napukor iya employee engineer Nilo Pabilinya aga Elsa Obumani Pabilinya, si Chimbing ha, na nagitrabaho man sa accounting office niya na ding local government o Buhi. Si Pabilinya nag-eskwela ng elementarya sa Buhi North Central School, high school sa Saint Bridget School, ag kolehiyo sa University of Nueva Cáceres sa kursong Bachelor of Science in Mechanical Engineering. Nakinsa rin nakapasar iya sa board exam kaso dos mil labing otso. Si Dawo mga kabuinan ag si uh, Jao, ah, kaiba niya tong iba pang narekognisar magpapadagos niya na sa kandang uh, academic schooling ag officers training. Tanganing sa Hulyo, niya ding presenteng taon, graduado na sira bilang full-fledged commissioned officer niya na Philippine Coast Guard. Ayan, ha. Apwera mga kabuinan, apwera palan ki Dawo ag ki Jao. Dakil naman ng mga regular Coast Guard na buhinon, ha. Mga kuha na, enlisted na mga kabuinan. Ag sa hindi pa nakakaisi, ha, sa hindi pa nakakaisi, for your information mga kabuinan, agko na kita buhinon na general sa Coast Guard. Iya po si Commodore Joven Lebreja Fabul na taga-barangay San Buenaventura. Si Commodore Fabul, mga ipatngod, amunguan ana Chief of Coast Guard Staff ha, niya na P C G General Headquarters. Si Commodore Fabul, magkaedad kami niya di mga ugang, ag magkabat sa Ateneo de Naga High School kaso mil novesyentos ochenta y siyete. Sa presente, adto ana sa kanyang opisina sa P C G, P C G Port Area sa Manila. Ayan, ha? Kay Commodore Fabul, mga kabuinan, uh, sa mga P C G buhinon, ki Dawo ag ki Jaw, ha? Orgulyo kamo niya na sa ato na banwaan na buhi. Saludo kami sa inyo, aga Diyos mabalo sa pagmakulag ninyo, pagkamuya ag pagdepensa ninyo sa nasyong uh, Pilipinas. Uh, mabuhay tabi ang mga buhinon dyan sa Philippine Coast Guard.
Bayan kong sinilangan ay may lakas sa tatag, magiting at mararangal, laging handa, gabi't araw. Tahimik ang karagatan, sa baybayin nagbabantay, ang king buhay ilalaan, magtatanggol sa ating bayan. Tanod sa baybaying dagat ng bansang Pilipinas. Malalim ay lamang upang tayo'y laging ligtas sa pagtupad nakalaan sa puso at isipan. Walang hindi gagampanan dahil sa ating bansang mahal.